Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! May mainit na balita mula Melbourne, Australia. May ginanap daw na rally para suportahan si former President Rodrigo Duterte. At alam nyo kung sino ang bumida? Walang iba kundi ang anak niya, si Vice President Sara Duterte. Pero hindi lang basta rally, kasi nagkaroon pa raw ng verbal clashes sa pagitan ng supporters at mga kontra Duterte. Grabe, pang-international scene na talaga ang politika ng Pilipinas. Kaya mga katinig ng bayan, samahan ninyo ako habang himay-himayin natin ito. Ano ba ang ibig sabihin ng rally na ito para kay P R R D, para kay V P Sara at para sa politika ng Pilipinas? Tara, simulan natin! Ayon sa A B C News Australia, ginanap ang rally sa Melbourne at libre raw ito para sa publiko. Si V P Sara Duterte daw ang bumida sa event na tumagal halos dalawang oras. Nagbigay raw siya ng talumpati kung saan ipinagtanggol niya ang kanyang ama laban sa mga alegasyon ng crimes against humanity. Alam nyo mga katinig, napaka-symbolic nitong rally. Hindi lang ito simpleng pagtitipon. Ipinapakita nito na kahit nasa ibang bansa, may mga Pilipino pa rin matinding sumusuporta kay former President Duterte. Pero sabi rin ng balita, nagkaroon daw ng sigawan at sagutan sa pagitan ng mga Duterte supporters at mga anti-Duterte protesters. Sa isang banda, karapatan naman nilang ipahayag ang kani-kanilang pananaw. Pero sa kabilang banda, pinapakita rin nito kung gaano ka-divided pa rin ang opinion tungkol kay P R R D kahit sa abroad. Tanong ng marami, bakit kailangan ng rally sa Melbourne para kay P R R D? Well, ayon nga raw sa ulat, nahaharap pa rin daw si former President Duterte sa International Criminal Court para sa mga umano'y crimes against humanity kaugnay ng war on drugs. Pero mga katinig, walang final na hatol pa ang I C C. In other words, puro alegasyon pa lang, hindi pa siya nahatulan. Kaya natural lang na may mga supporters si P R R D na gusto siyang ipagtanggol. At syempre, kung ama mo ang pinag-uusapan, sino ba naman ang hindi tatayo para ipagtanggol siya, di ba? Ipinahayag ni V P Sara na mayroon nga raw injustice laban kay P R R D sa I C C nga raw.
At ang rally ay panawagan para itigil ito. Ang tanong ngayon, ano ba mismo ang sinabi ni V P Sara? Hindi nakasaad lahat sa A B C article ang detalyado niyang sinabi, pero tinukoy nila na ipinagtanggol niya si P R R D. Malamang sinabi niya na walang basehan ang mga alegasyon laban kay former President Duterte, o baka binanggit niya ang mga naging kontribusyon ni P R R D sa bansa. Kung babalikan natin, malaki talaga ang naging suporta ni P R R D lalo na sa Mindanao. At kahit may mga bumabatikos sa kanya, hindi mo maikakaila na may malaki pa ring base ng loyal supporters si Duterte dito at sa abroad. Ang tanong lang, makakaapekto ba ito sa political landscape natin ngayong twenty twenty-five? Kasi mga katinig, SONA season na naman at election season na rin sa mga susunod na darating na taon. Natural na lalabas sa mga ganitong ingay. Bawat kilos ni V P Sara sinusubaybayan. Mga katinig ng bayan, hindi rin maiiwasan na may mga kumokontra. Sabi nga ng A B C News, may mga counter-protesters na nagrally din sa lugar. Naging mainit raw ang palitan ng salita. Wala namang pisikalan na naiulat, pero nagkasagutan talaga. Para sa ilan nga rin, normal ito sa demokrasya. Ibig sabihin, buhay na buhay ang diskurso. Pero ang masakit, minsan ginagamit din itong narrative para palabasin na divided daw ang mga Pilipino, lalo na kung media coverage ang pagbabasehan. Kaya importante mga katinig na wag lang tayong umasa sa headlines. Kailangan nating pakinggan ang parehong panig at bumuo ng sariling konklusyon. Ngayon ang tanong, ano ang epekto ng rally na ito sa political standing ni P R R D at ni V P Sara? Parang araw sa ilan, pinapakita nito na hindi basta-basta mabubura si P R R D sa political conversation, kahit may mga kaso siya sa I C C. Kasi isipin ninyo, abot pa hanggang Melbourne ang suporta. Sa parte naman ni V P Sara, strategic ito. Una, pinapatatag niya ang loyal base ni P R R D. Pangalawa, pinapakita niyang hindi niya iniwan ang kanyang ama, na malaking bagay kung gusto niya rin kumandidato sa mas mataas na posisyon balang araw. Pero syempre, delikado rin ito politically kasi kung haharapin ni P R R D ang I C C, maaaring gamitin ito laban kay V P Sara politically. Kaya magandang bantayan kung paano niya ibabalance ang loyalty sa ama at ang sarili niyang political career. Mga katinig ng bayan, ano ang nakikita niyong malaking takeaway dito? Una siguro, lumalabas na may mga Pilipino pa rin matinding naniniwala sa legacy ni P R R D.
Hindi lang ito sa Pilipinas, pati abroad. Pangalawa, pinapakita ng rally na ito na si V P Sara ay hindi basta-basta iiwan ng kanyang ama. Sa mata ng supporters, napakalaking plus points nito kasi loyalty yan. Pangatlo, hindi biro ang impact ng I C C case sa narrative laban kay P R R D. Pero sabi ko nga kanina, puro alegasyon pa lang. Walang conviction, kaya wag nating i-judge agad. Lastly, election season is coming. Mga katinig, kaya asahan ninyo mas marami pang ganitong issues ang lalabas. Kailangan nating maging matalino at maingat sa kung anong paniniwalaan natin. Kayo mga katinig, anong tingin ninyo? Insulto ba na may mga bumabatikos kay P R R D kahit sa ibang bansa? Tama ba na pinagtanggol siya ni V P Sara? O sa tingin ninyo, puro politika lang ito para guluhin ang isipan ng mga Pilipinong araw? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon at huwag kalimutan mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "There may be a verbal clash, but it was outside the peace rally venue. The left-leaning group also held their protest rally a few meters outside the gated park garden venue. The Free Duterte rally was attended by estimated over a thousand Filipinos and some Australians too. The left-leaning protest rally was only about twenty Filo looking and the rest were foreigners and some with face covers. I think there's about fifty protesters only in total." Natatawa ako dun sa verbal clash. Like, can you provide clips? 'Cause the way it is being written makes it appear as if there was an equal force between pro and anti-Duterte when obviously pro-Duterte rallies were massive. Journos ba talaga mga yarn? Duh! Nakakatawa yung crimes against humanity dun sa pekeng tatlong witness. <laughs>
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!